Ah, good morning mga kamasa. Tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Napapakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliwag. Eh. Sa mga nagtatanong dyan, tapat lang tayo ng SM Baliwag mga kamaster. Yan ang SM Baliwag. Eh. Yan, tatawid lang kayo dito sa may Central, Baliwag Central Terminal. Eh. Ayan, papasokin natin loob. Pagpasok pa lang nyo, makikita rin yung mga manok dito mga kamaster. Ayan, ah, dahil dumarating ng manok po. Ayan. Ayan mga kamaster. Kasi anak mo, vlog ulit natin.
Wala nga.
Vlog mo natin manok mo. Ano ba linyada ng manok mo?
Maclean Hatch.
Maclean Hatch. So, napakagandang Maclean Hatch. Ilang buwan na yan, kaibigan?
Seven months.
Ay, seven months old. Oh. Maclean Hatch. Ayan. Ganda oh. Bultong-bultong katawan oh.
Tsaka lapad.
Ah, thank you. Sikat na yung anak mo. Yan pa, pasukin pa natin loob oh. May vlog natin manok mo kaibigan. Ah. Double banded plate. Ano ba linyada ng manok mo kaibigan?
Golden Boy.
Golden Boy. Ilang buwan na yan? Nine months old yan. Napakagandang golden boy oh. Nine months old oh. Yeah. Golden boy, nine months old. Oh. May, may bandurado pa siya sa buntot oh. Sa bandurado. Yeah. Thank you kaibigan. Eh po, pasukin pa natin lang. May nakita pa tayo maganda sinibalang dito oh. Yeah, sinibalang. Ganda sinibalang ng kaibigan ko.
Naka-vlog ka pa.
Napakaganda sinibalang oh. Oh.
Yung bike kuya, ano lang, 500 lang, binibenta.
Eh, eh sinibalang oh.
Ayan, oh. Pero kay 9.
Yeah. Meron pa tayo nakita ng magandang talisay oh. Ayan, kay Larry pala rin talisay oh. Ayan pa, ang dami pang dumarating. Ano? Ganda. oh. Ano ba linyada?
Bayaran mo na, boss.
Ano ba linyada nito?
One, two.
Ano linyada?
Linyada nito, mananalo lang.
<laughs> Ay, ganda para sa kuwan, ano? Boston, puti ang pa eh.
Bandit yan ng WPC.
Pa, bande ng WPC ah. Napakagandang manok nito. Yeah. Pasukin pa natin lo para makita niyo yung mga manok dito sa Baliwag. Napakaraming manok ngayon dito. Dumagsa ang manok. Dito yan sa Baliwag. Ayan po. May mga dumarating po. Hatch Gray oh. Magandang hatch gray. Ayan po mga lemon sweat, sweater oh. May mga kamaster oh. Ayan, dami pa manok dito, oh, mga white gold oh. Magandang white gold oh. Ayan, mga kamaster, white gold. Ganda oh. Gwapong gwapo. Hindi ba ano ba ang linyada nito? Gilmore Beta.
Hindi ko alam eh.
Ganda oh.